Gugunitain sa Biyernes, April twenty-six, ang World Intellectual Property Day. Kasabay nito, binabantayan ngayon ng FILSCAP o ng Filipino Society of Composers ang mga campaign jingle na ginagamit ng mga politiko. Sa ilalim kasi ng Intellectual Property Code, samot-saring lisensya ang kailangang kunin ng mga kandidato bago nila magamit ang isang kanta para sa kampanya. May, repo- may report si Salima Refran.
Sa recording studio na ito, pinagkakakitaan ng ilan ang paggawa ng mga campaign jingle.
Pocholo sa Senado, mga kababayan, ating iboto
Pero dahil pinagbabawal sa batas ang paggamit ng isang kanta ng walang permiso mula sa kompositor nito, ang ilang jingles ginagawa na lang na katunog o kahawig ng orihinal. Pero ayon sa FILSCAP, o Filipino Society of Composers, Authors and Publishers, ang pinakamalaking grupo ng mga kompositor sa bansa, kailangan pa rin ipaalam kung lalapatan ng ibang lyrics o babaguhin ang isang kanta. Sa ilalim ng Intellectual Property Code, may mga lisensyang kailangan kunin ng isang politiko bago makagamit ng isang kanta para sa kanyang kampanya. Gaya na lang ng reproduction license. Kung gagawin naman itong jingle, babaguhin at lalapatan ng bagong lyrics, dapat may transformation license. At kapag ipaparinig na sa mga tao sa kampanya, kailangan naman ng public performance license.
So sana yun din po yung isipin ng mga politiko, no? Paggamit mo ng kanta, gumagamit ka rin ng property. Siguro naman dapat i-remunerate mo rin. No, especially considering that you're deriving benefit from it.
Hindi biro ang halaga sa paggamit ng mga kanta. Para sa national candidates, ang isang sikat na kanta umaabot sa kalahati hanggang isang milyong piso ang licensing fee. Para sa local candidates naman, pwede na itong makuha sa halagang sampung libong piso. Sa ngayon, minomonitor na rin daw ng FILSCAP ang mga campaign jingle ng mga politiko. Ang mga makikitang lumalabag sa Intellectual Property Code ay posibleng maharap sa parusang pagkakakulong ng isa hanggang siyam na taon at multang mula fifty thousand pesos hanggang one point five million pesos.
People look up to them. They're supposed to be our example, no? And they're supposed to respect the law so that everyone will also follow. Kasi syempre, kung yung politiko hindi na sinusunod yung batas, paano pa yung ordinaryong mamamayan?
Salima Refran, G M A News.